Good morning! May meron ditong maagang nagpapakitang gilas. Ay dumating dito sa bunsuran. Ay nagpakitang gilas sa aming harapan. Anong nangyayari sa inyong dalawa, ha? At talagang pasikat na pasikat kayo. Ano? Anong buhay? Giriang girian. Pagandahang pagandahan. Ayan. Kita ninyo? Ay talaga namang nagpapasikat sa akin aring dalawang are. Are ho ay hindi amin. Are ay dumating laang dini at nangangahanggan, nangangapit bahay. Ay talagang ako'y pinasikatan ng husay. Ay, ang ganda. Thank you for watching. Bye-bye.